Ito mga Inday.
Hello mga idol!
Part 2 na ng aming video. Dito pa rin kami sa Apos Mini Farm. Dito yan sa Paco, Kidapawan, North Cotabato. Kasama natin yung farmer hero natin, farmer expert natin si Sir Ben. Kaway-kaway tayo, Sir Ben.
Ayan, ngayong hapon po mga idol, pag-usapan natin kasi dito sa taas ng bundok itong kanyang fishpond.
Oh, ayan.
Talagang pinakamataas, partner.
Yes, at saka dito pala siya kumukuha, kung makita niyo mga hose mga idol, kapag nag-change siya ng tubig, ito yung tubig sa yung ammonia sa tubig niya, mga nitrates, yun yung pandilig pala dyan sa mga gulay niya yan mga idol, mga sitaw oh. Nagi-green-green po yan dyan mga idol, naglulumot-lumot yung mga lupa dyan dahil yung tubig yan na pandilig galing dito. Bakit mo nasipan yan, Sir Birbin?
Ay. Bali yung parang ano nga idol, no? Parang farmer scientist tayo. So <clears throat> sumusubok tayo ng mga bagong idea. So trial and error lang talaga lahat.
Oo.
Tapos after ko na try, okay namang resulta. Kaya tuloy-tuloy na.
Ayan. So, yun.
Wow, success!
Success, partner.
Yes, successful talaga siya.
So, partner, sa mga hindi nakapanood ng unang video, please panoorin nyo muna para makarelate kayo sa susunod na video ito. Kasi nga, eh, continuation ito. So, sa mga hindi nakaalam, itong tanim niya dito sa gilid ay mga sitaw.
Yes.
Yes.
Okay, so dito sa taas naman, yung fishpond. Yung tubig na nanggagaling doon pa sa baba. So, pinapampa punta akyat dito.
Akyat dito sa fishpond, tapos yung bago instead na itapon yung tubig, so ginagawa namin pandilig. So dati nakadirect yan sa aking mga drip hose.
Oo.
Wow.
Oh.
Ngayon,
Ngayon kasi ano siya, masyadong mainit, so hindi kaya ng drip hose, gumamit tayo ng rain hose.
Ayun.
yun. At saka mga idol, kung mapansin nyo po is dito may lagayan ng, ano tawag yun?
Hydroponics.
Hydroponics po.
Aquaponics na.
Aquaponics siya kasi dito galing.
Aquaponics.
So aquaponics na siya.
Oo.
Yan.
Tapos, <clears throat> yes, may pump po yan, yung maliit na yan.
So, pump. Pump din.
May pump yan.
Okay.
Pero hindi mo na tinuloy ito.
Hindi ko na tinuloy kasi nag-trial ako ng isa, tapos mahirap yung market, maagawan ko ng market yung mga kapwa ko rin farmer na nakapokus lang sa hydroponics.
Ayun.
Yun.
So, sa kanila na yon.
Yes, sa kanila na lang yan kasi marami naman tayong mga commodity na tinatanim.
Mabait. Ayun.
Tsaka malawak yung lupa mo dito.
Yes, medyo okay naman siya.
Ayun. So, sir, tama partner. Oh. Balik tayo dito partner ha. Gaano kalawak to sir? Gaano kalaki at gaano kalalim?
Bali ano siya, bali nasa 3 meter by 10 meter by 1.2 yung lalim niya.
Oy, hindi naman pala malalim.
Wow.
Pwede try mo sir?
Hindi siya gano'ng kalalim.
<laughs>
Yes. <laughs>
<laughs> Ilang tilapia ang meron ka dito?
Nang first try ako, nag-try ako ng 3,300.
Okay.
Wow, ang dami ah.
Sobrang dami talaga, kaso lang ang daming punggos yung nabili ko na mga ano, fingerlings.
Fingerlings.
So ang daming patay talaga.
Okay.
In first 15 days ko, almost 1,000 yung nawala.
Ayun. So, yun, tandaan nyo na.
<laughs> Yes,
Feeling ko hindi yun fungus.
So, anong,
Feeling ko lang.
yun kasi marami siya mga sugat sa gilid.
<laughs>
oh.
Nagkasugat.
Maybe sa simento.
Nakaano na siya, nakatrapalpan din kasi to, concrete tapos nakatrapalpan yan sa gilid.
Ah, okay.
Tapos na-treat ko naman siya ng yung banana, ay yung saging, tapos asin.
So,
So ano na-learn mo dun, sir, sa pagkakaroon ng ganong ano na mistake?
okay lang naman sa ang tuloy-tuloy lang ang ano talaga. So ngayon na sarili ko ng fingerling, so ginamit ko,
Ikaw na nag-produce.
Wow.
wala naman siyang <laughs> ano, wala na ang mortality. So kaya doon ko nasabi na nasa source talaga yung problema.
<laughs> Ayun.
Ah, so tandaan nyo yun ha, isang technique. Dapat yung nursery na pagkukunan, yung
Nasa source.
Yes, dapat.
fingerlings ay dapat tested and proven.
Yeah, tested and proven talaga siya.
Oo. Tapos, titingnan, yung best advice dapat siguro medyo malaki na. Ano gaano ba kalaki kinuha mo dito paglagay mo dito?
Hindi siya, isang problema doon kasi halo siya. May size 22, 20, 17, 12, at saka 14. So pinaghalo-halo nila.
Oh.
So isa yung nakita ko na hindi siya maganda kasi nga mag-agawan sila sa pagkain.
Yes. Yung mga malalaki, unang lalaki talaga yon.
Kawawa yung mga maliliit. Yes.
Yung mga maliliit, hindi na talaga lalaki yon.
So, yun. So, yun.
Yun ang ano. Dapat ano lang, yung size na halos magkadikit lang or uniform, kaya uniform, uniform yung bibili niyo.
Uniform.
Ayun, yun yung mga advantage.
Mm.
Kaya tandaan nyo yun mga totoo mga hinday, ha.
Mm.
Tapos sir, sa 3,000 na yon, balik tayo doon.
Mm.
Ilang months mo siya ginrow?
Ito bale, ano siya idol, medyo matagal siya kasi hindi naman talaga focus ko na sila lang kasi hindi yung focus ko na tilapia.
Mm.
Kasi pinaka-source ko doon, gagawa sila sa akin ng abono.
Ah,
Ayun!
Fertilizer.
pandilig.
Pandilig yung ano siya, parang kung sa Bisaya ba, bulak-bulak lang sila sama, pang ulam lang yung tilapia na yun.
Add-ons lang.
<laughs> Ah, yes.
Mayaman! Mayaman yung
Ah,
Pang ulam.
farmer natin.
decoration lang.
Yes, decoration lang yun. Kasi
Ay, ginamit mo lang pala silang kasangkapan.
at least binuhay ko sila idol.
<laughs> Ah, kasangkapan, pandilig.
<laughs> Yeah. Yes, pandilig.
Pero buhay sila.
Yes.
So kasi
Pero, hindi naman budget meal.
hindi budget meal, okay naman.
Okay naman siya.
Oo.
Tapos nakapagbigay tayo last December 17 yung may isang eskwela, partner school ako na ano, binibigyan ko, nag-share tayo. So binigyan ko sila ng libreng tilapia, pang-ulam dito.
Mm.
Tapos pag-uwi nila, tagi-isang seedling ng ating strawberry.
Wow, may tights talaga si sir, no?
Wow.
Pag mga gano'n, no?
Ahem.
Binibless pa, partner.
Wow, sana all.
So, partner, so balik tayo dito.
Mm.
So, ang goal mo talaga dito is para yung mga poops nila o yung mga ammonia, nitrogen na nag-converted na, mag-aabono siya. So, kaya maganda yung harvest mo sa ano mo, sitaw.
Yes, yun talaga. Yung sa sitaw talaga, tapos nagpartner doon sa Pasgro na ginamit natin.
Oo.
Mm.
Pero yung una na napansin ko talaga, yung dito ako kumukuha ng tubig, yung kita niyo yung pagka-berde ng aking mga sitaw, iba talaga siya sa hindi ko ginamitan ng tubig na galing dito.
Ayun. So, yun nga, yun ang kagandahan, partner.
Mm.
So,
Pero bakit sir, halimbawa ito, kasi partner, siyempre nakaano din tayo sa aquaculture, yung biofloc. Dito sa'yo, kasi buhos sa simento, bakit mo pa nilagyan itong trapal?
Kasi nagano siya idol no, bali sinubukan namin na wala siya, mas tumatagas pa rin yung tubig.
may crack.
May crack siya. So
Crack or leakage lang?
nag-leakage talaga siya.
Mm.
So ano lang, nasa hindi abot ng 2 araw, nasa kalahati na lang yung tubig.
Ah, malaki-laki.
Ay, konti lang pala.
Oo.
<laughs>
<laughs>
So inano ko, sayang yung ano, hindi ganong fertile yung ammonia na ma-produce ko. Kaya nag-invest naman ako sa trapal.
Pero hindi ka nag-waterproofing?
So, yun.
Nag-waterproofing kami, kaso lang parang hindi rin namin master yung paglalagay. So mga
So,
Yun lang.
trial and error pa, so hindi siya maganda.
oh.
So
Oh.
Tsaka, partner kasi dito sa North
nagtrapal na lang.
Hmm.
Cotabato, sa Kidapawan, merong fault dito, fault line.
Yes.
So, may maraming
Maglindol talaga,
Maglindol.
maglindol. So, last time dito naglindol malakas.
nag-crack.
So, best talaga, matalinong technique din yung trapal.
Yes.
Ito trapal pan.
Trapal. So,
Pero sa atin partner, di ba, kahit may leak, yung sa biofloc po mga idol, kapag may leak po, all throughout, magka-clog naman yung flock doon
Yes.
oh.
sa
Oo.
Gumagamit ka ba ng probiotics dito?
Sa dito na pan wala, doon ako sa circular trapal pan.
Ano gamit ka doon?
Yes.
Ano ginamit nyo?
Yung ano, orobiotics.
Ay, sa amin din?
Yes.
Kopya-kopya ka.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sa farming kasi idol, walang problema kung mangopya tayo, di ba?
Yung gamit natin sa biofloc, oh.
Oo, tama yon. So,
Ano, mas maganda yan, ano?
Sa farming kasi idol, walang problema kung mangopya tayo.
ay, panalo tayo lahat.
Ayun.
Yes, yeah, yes.
Kung talo, talo tayo <laughs> lahat.
Kaya sa akin dito, wala kang kaproblema kasi tinuturo ko lahat. Walang sekretong tinatago dito sa farm.
O, pwede mag-visit sila dito sa farm mo.
Yes, bali mag-message lang kayo sa akin or mag-text kayo para kasi minsan ako din yung delivery boy kasi kaya wala ko <laughs> kalimitan wala ko dito sa area.
Hmm.
Oo.
So pag mag-deliver ako, so mas maganda mag-advance message kayo or text para may schedule natin na andito ako para ma-share ko naman sa inyo yung practice namin dito sa farm.
Mm. Ayun. Sige, partner, balik tayo sa
Yes. Please visit lang Apos
Yes.
Apos Mini Farm.
Farm TV.
O, yun yung ano niya, soon magagawa siya ng
Yes, son.
Contact.
page. Oo. Partner, balik tayo dito kasi 10, 3 by 10 meter.
Yes.
Hmm.
Oo. Sir, ilang months doon sa kabila kasi mayroon ka din ganito, di ba?
Mm.
Same lang. Ilang months mo siya ginrow at magkano nagastos mo?
Sa akin, idol no, bali sa 5 months ko, dalawang sako lang naubos ko na feeds.
Uy, grabe naman ka budget meal.
Ganon kaliit.
<laughs> Budget meal pa sa Biofloc.
Yes.
<laughs>
Kasi
Mas maliit na ang gastos mo.
Pero ilang piraso yon?
doon, nag-try lang ako doon nasa 300.
Ah, okay lang.
Kaso malaki yung ano niya, mas malalaki siya kaysa dito na nag-high density ako na walang gamit na orobiotics.
Yung oh. Ayun.
Hmm.
Nahirap talaga siya pag wala tayong gamit na orobiotics.
Yung probiotics.
Yes.
Okay. So, yun ang pinaka-disadvantage.
Yes.
So, sa 5 months, 300 na fingerlings na tilapia, ilang kilo ang na-harvest mo?
Hmm.
Nasa ano lang idol, 100 plus.
Pero dalawang sakura feeds lang?
Dalawang sako na feeds lang.
Sa 5 months, partner, 100 plus.
Baka pinakain mo pa ng mga gulay.
Oh.
Hindi naman.
Wala lang, ano lang siya, bali naglulumot kasi siya kasi may idea din ako paano
Ay.
Palumot.
magpalumot.
Ah, so mix
Oh, isa din sa technique niya.
Yes.
commercial feeds at saka natural.
Mm.
Lablab, lablab.
So, sa 5 months. Kaso lang, wala masyadong ano eh, maintenance eh.
Wala.
Gagamitin niya pa sa pangdilig pa.
Pangdilig talaga.
Oh. So, yun talagang purpose niya, partner.
Hmm.
So, isa yun sa mga technique, partner, ha, sinabi niya na ano iba ang growth ng 3,000 sa 3 by 10 kaysa sa 300 pieces sa 3 by 10.
Hmm.
Mas malaki ang
Yeah. Yung ano talaga, hindi standard lang, yung ano
full grown.
Yung hindi overstocking.
lang, hindi siya overstocking.
Hmm.
So, ibig sabihin, pag 100, kung 100 lang kilo sa tatlo, 3 is to 1. So, magkano kilo dito sa inyo?
Yes, may Nasa 140, 150 ganun.
Bo, 140,000 yung partner.
Ang kilo.
Yung nagastos niya, isang sako lang.
Hindi. 14K lang.
<laughs>
14K.
14K.
Ah, 14K lang. Oh, sa 100 kilos.
Oh, gastos niya mga 2,000 may lang sa feeds.
So, baka ilagay natin 4,000 ah. Para do 10,000 man siya.
Sa gasolina.
Pero yun nga idol, ano lang siya,
<laughs>
<laughs>
pang ulam na lang kasi yun. So, ito kasi na pan is ginawa ko siya, may apat na purpose. Una, ito yung sa ano ko, aquaponics, aquaponics, hydroponics
Aquaponics.
Ito.
ko.
Oh.
Tapos pandilig kasi nagpo-produce sila ng ammonia.
Oo.
Tapos yung ano is yung pang-apat ko kasi dito yung swimming pool kasi pag yung summer, andito yung mga kabataan. Tinatanggal namin itong trapal kasi yung isa is nakapintura na yun, swimming pool talaga siya.
Pero walang isda.
<laughs>
<laughs> Walang isa, tinatanggal namin yung isda. Pag maliligo, tanggalin yung isda.
Oo.
Tapos, ibabalik din.
Nakapat. Yung pang-apat.
Ano siya, bali sa drip irrigation ko na.
Oo, sa drip irrigation.
So, nagdidilig ako ng drip irrigation na wala ng tao. Pag on mo lang dyan, diretso na lahat.
Partner, ang galing ng technique, partner.
Wow.
Kasi nga, naka-standby yung tubig. Kaya na mag-drought, partner, may tubig ako dito. Hindi pwedeng hindi madiligan yung mga tanim ko.
Oo.
Yes. Una talaga na sa farming dapat, unahin talaga natin yung source natin ng tubig.
Ayun, tama yun. <laughs>
Yes.
Source talaga ng tubig.
Pag walang tubig, medyo tagilid ang farming ngayon.
Tagilid talaga yung farming natin.
Ayun. So, partner, dito sa Apos Mini Farm, sa kanilang farm, dito na din tayo, inikot-ikot na namin kasi integrated farming na to.
Yes.
Sobrang daming tanim, partner.
Oo, merong vegetable, meron silang mga mais, merong mga aquaculture, merong sa tawag dito.
Babuyan din.
Oo, sa poultry, meron sila. Ano bang poultry meron kayo, sir?
Bali mga heritage lang. Bali ano naman sa Apos Mini Farm kasi is family business siya.
Oo.
So ako yung nakatoka sa vegetable, mais, lahat ng mga pananim sa akin.
Vegetable.
<clears throat> Yung sa kapatid ko man na babae, sila yung nag-handle sa babuyan namin.
Mm.
Tapos yung si mama ko is parang hobby na lang niya yung pagmamanok. So dati din ako nag-invest sa poultry kaso medyo 50-50 yung labanan sa poultry kaya tinigil ko siya.
Oo. Oh. So, yun.
Napakaganda idea, partner. Naalala ko po yung sinabi niya kanina na multi-cropping siya dahil sa presyuhan.
Yes. Yung presyo. Yes.
Oo, oo.
So lahat dito idol is naka ano ako multi-cropping or integrated cropping. Yung isang area ko is naka triple approach. So isang area, tatlong tanim magkasabay.
Mm.
So natanim ko yung pipino.
Mm.
So patapos na yung pipino ko ngayon, nagsimula na harvest yung upo.
Mm.
So maganda yung presyo ng upo ngayon, nasa 25 per kilo yung wholesale.
Mm.
Wow.
25. Tapos yung may kamote na rin siya na purple kamote, pang 3 months sa gitna, sa ilalim.
Sa gitna. Triple pala, partner.
Dito naman is, nakikita nyo lang idol is ano lang siya, sitaw. Pero hindi niyo napansin may nakatanim na yan na okra.
Oy.
Ah, sunod na.
Ay, sorry po, natapakan namin kanina.
<laughs>
Ganon siya na. So sa akin dito, kasi pag gawin nating source ng income yung farming, dapat alam natin na hindi tatagal ng isang buwan na wala tayong kikitain.
<laughs> Napakan. Ayun, tama, partner.
Yun.
So ito naman, bago na, lumago itong sitaw natin, may ampalaya yan.
<clears throat> Yan. Bundok pa to mga idol ha. Bundok pa. Nasa taas
Nasa bundok.
Pinakataas.
tayo ng bundok. Tingnan niyo po.
Kita-kita yung sindo ng yero.
Oh, nasa taas tayo ng bundok. Imagine mo, ganun niya na-utilize yung mga lupa or yung area.
Di, patry natin mamaya, palipadan natin ng drone plane, no?
Grabe ano.
Testingan natin.
Yes, pwede, pwede.
Sige, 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 para makita nila.
So, ayan. So, sir, maliban sa tilapia, may hito ba ka ikaw dito?
Yes, may hito ako, idol. Yung isa is hito yun, kaso lang, ano tayo, yun nga sinasabi ko, parati ako nagta-trial and error.
Oh.
So, bumili ako ng fry, so hindi ko gaano naalagaan kasi busy sa farm, so konti na lang natira.
Oh, nagkainan sila.
Nagkainan sila.
<laughs> Cannibalism.
Tapos ay may sinusubukan tayo doon na ano, tapos yung mga breeder ko rin ng tilapia, sabi nga nung isang veterano rin ni Tatay Istong, is tomboy na lahat, so kailangan ng ihawin.
<laughs>
<laughs> Malalaki na yun, yung breeder ko dati. Ito yung mga ano nila.
Andito sila.
Ito yung ano nila, bali yung anak na to nila.
Anak na. Ayun. So, ang galing ng technique niya, partner, kasi hindi siya nag-stop dun sa ano, parang sabi niya nga, farmer scientist.
Yes.
So, dati, ang nangyari, bumili siya ng fingerlings, nagkaroon pala ng fungus, nagkamatayan, o konti lang na harvest. Eh ngayon, partner,
Ang ending, siya na nag-provide ng similya.
kala nyo makaka-income pa kayo sa akin, mga supplier kayo ha.
<laughs>
<laughs> Sabi siguro. Sa sarili na siya nagpo-produce. So, sa online mo din nakuha yung idea, sir.
Yes, idol. By actually is matagal na ako nagpa-follow sa page nyo, idol. So marami kayong na-tackle doon na regarding about a fishpond. So yun ang sinusubukan ko, ginagaya ko siya.
Nakapag-seminar pala siya sa atin, partner. Kaya na-meet natin siya before sa Polomolok.
Yes, idol. Yung sa Polomolok. Oh, yung sa hito.
Oh, yun lang.
Yan.
So, ang gandahan doon, partner, in-apply niya. <laughs> Ikaw, in-apply mo na ba? <laughs>
<laughs> Ayan, so mag part 3 pa po tayo mga idol. Medyo maganda-ganda yung story ni Idol Verbin. So doon muna tayo siguro sa baba.
Oh.
Meron pa siyang mga strawberry doon.
Oh, pupunta natin, partner. Pero bago yan, partner. Baka yung mga subscriber natin, yung followers natin, nagtatanong, magkano ang nagastos mo dito sa ganito kalaki? Parang feeling ko magastos to eh.
Ito siya na bali, ano siya, dalawa kasi itong 3 meter by 3 meter by 10 meter by 1.2. Medyo malaki-laki to siya kasi nga lahat ng materials galing sa baba inakyat.
Oh, magkano?
Nakagandahan lang kasi may programa yung DA.
Yun!
Yun. Utang ko ito, idol.
Utang?
<laughs> Hindi pa bayad. Ito yung
Meron pa po.
Oh, magkano?
nakagandahang programa ng DA kasi nagpautang sila na.
Shout out mo sila.
Yes, shout out po sa mga taga DA Region 12, no? Bali, lalo na kay Ma'am Farah.
Kaway-kaway, Mafara.
Leopoldo, hi ma'am. Bali, sila po yung nag-ano talaga sa akin na umutang. Kasi nga nakita nila na yung pagsisikap ko, income lang, ikot naman para maka-invest ulit. Tapos yung sa ano rin, tumulong sa akin si Ma'am Charity po, Charity Tayapad ng City Agri. Sila yung nakamonitor sa akin na parang naawa sila kasi nga maliit na income, ipaikot mo naman para maka-income ulit.
Oh, sa Kidapawan, no?
So, sabi niya, sir, mag-try ka nito na loan.
Magkano naman?
So unang loan ko doon sa Area 3 is 50,000. Sabi naman ng taga-bangko, sir, bakit 50,000 lang yung loan mo?
Ah.
Yung taga-bangko mismo nagsabi, ito naman dito is naka-loan ako ng 250.
May interest yun.
Nakagandahan yun, idol, kasi 3 years to pay without interest, without collateral.
Ay, wow!
Yan ang kagandahan ng
Oh.
Baka pwede tayo makautang dyan.
programa ng ating, yan ang kagandahan ng programa ng ating DA. So lapit lang po kayo sa inyong mga Yung malapit sa inyo ng mga agriculture na sa City Agri or sa Municipal Agri nyo. Alam nila yan na may mga programa na ganyan.
Oh, next time nakita nila tong video na to, baka milyon na yung pautang sa'yo.
Oy.
<laughs> Hindi, ang maganda naman din idol, basta umutang tayo, dapat bayaran lang talaga natin.
Ayun.
Para yung next natin, sila na yung mag-offer sa'yo kung ano.
Papalakihin lang nila.
Yes.
Oh, siyempre kasi good payer ka eh.
Yes. So sa akin, nagsimula 50K, ngayon 250.
So, ayan. So pagbalik natin, welcome pa ba kami dito, sir?
Yeah. Welcome idol, walang problema yan.
Ayun. <laughs>
Basta ang sa atin naman, ang goal natin is yung mag-share tayo ng mga ideas sa kapwa natin para.
Ayan. So abangan nyo po yung mga videos nila, partner, sa Apos Farm TV.
Ayun.
Gagawa po siya ng page para...
TV. Yan, unlimited. Maraming content po dito mga idol.
Yes.
Marami kasing mga tanim.
Oo, partner. Tsaka partner, napapansin ko yung videographer natin nanginginig na.
Oo.
<laughs> Kasi kanina pa siya dyan sa gilid, baka matumba siya, mahulog siya dito mamaya. Siga Agri
Kaligo na siya.
Shout out
TV.
Yes, yes.
natin, shout out Idol Ga Agri TV.
Yes, sir.
Ito mga idol. Yan, kasama po natin mga idol.
Woo!
<laughs>
Ang hirap palang maging videographer.
So yan. <laughs> Maraming salamat. Sir, ano bang best advice mo sa mga future farmers na kagaya mo na magiging farmer din na OFW? Sabihin mo, sir.
Pinakano talaga idol, no? Unang-una is open-minded po tayo. Sa farming talaga open-minded, tapos kung magtatanim tayo, dapat itanim natin na may kasamang TLC. Tender loving care po talaga.
Wow.
Yan ang pinaka-importante. Kahit anong panahon, pag may TLC yung pagtanim mo is siguradong lalago yan.
Lalago. Huwag muna natin isipin yung income kasi mababumagsak presyo kagaya sa amin ngayon sa pakwan.
Yes, walang income.
<laughs>
Yes. Kahit sa akin, dumaan din ako sa talong idol, tumama ako ng 5 per kilo.
Oh. Ha?
Tapos, naggasolina pa ko idol, pang dilig. So, wala talaga. Sacrifice yung 1 hectare.
At least sa production,
Ayun.
Sa production, marami yung production, pero yung presyo kung wala, talo tayo.
marami. Oo.
So, isa
Yeah.
Okay lang yan.
din ang dapat i-focus natin idol na mahanapan natin ng paraan kung paano natin makontrol yung presyo.
Ayan. So, yun kasi ang magpapasok na kasi yung law of demand and supply.
Ayun.
Supply and demand.
Yes, yan ang mahirap.
Yan, at least kung mahirap kasi partner kung mababa ang presyo tapos wala pang bunga kasi nagkasakit yung mga pananim mo.
So, yan partner.
Yes.
So mas maganda rin yung bombahan mo na lang pag-alaga, the same time makaharvest ka ng marami.
Yes.
Depende na lang kung swerte nga sa presyo o hindi.
Ayun. So, yan. Maraming salamat sa Sir Ben.
Yes.
Don't forget to subscribe channel po niya, ang Apos Mini Farm TV soon. At sa amin po, don't forget to subscribe channel namin, Pinoy Palaboy.
Son po, son. Yan po, supporter natin.
Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At kagaya po ulit ni Sir Ben, no, sana mapuntahan namin yung farm nyo. At si Gaagri, pipicture namin ulit yan.
Yan.
<laughs> Subscribe nyo siya.
Yes. So mga idol, Luzon, Visayas, Mindanao, naikot na po namin ni partner. Kita-kits on April 15 to 18. Nasa Luzon po kami ni partner.
Wow.
Siguro mag-quickie-quickie lang kami konti.
Oh, so yan, tandaan nyo po yun ha.
<laughs> Mag-ihi lang, saglit lang. <laughs>
Sa Luzon, Visayas, Mindanao. At sa ngayon po, abangan nyo kami ni partner. Lalabas kami ng ibang bansa para makapag-share po tayo ng mga new ideas, new technology na pwede natin i-adapt dito sa Pilipinas.
Yes.
Yung mga farming techniques nila, farming ideas nila. Kasi late na talaga tayo, delayed na tayo. So, katulad ni Sir Ben, no?
Sobrang bilis.
Kinopya lang to sa Israel.
Yes.
O sabi niya nga, nakita niya sa video.
Yes.
So, pwede nating, sana kung makita niyo yung video namin at Nakita niyo yung video niya, na-inspired kayo kay Sir Ben, pwede niyo kopyahin kasi isa yun sa mga pinaka the best na technique din para hindi kayo magka-failure sa farm nyo pag tag-init na panahon. Ayan.
Ayan. So maraming salamat po mga idol. Happy farming po.
Mula yan dito sa Paco, Kidapawan, North
Bye-bye.
Yes.
Cotabato, Apo Minis.
Tapos mini farm.
Yan. Kaway-kaway mga totoong mga inday, kita kits sa susunod na video.
Happy farming. Idol ga. Bye-bye.